Nelson Black Grey yan, oh. 4-5 mga master kay Boss Joey. Yes mga idol, oh. Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Magkano to? Tatlo? 3,000 pala ito mga idol, mga master. Oh. Oo. Magsawa. <laughs> Kaya 3,000 yan mga master. Oh. Regular gray. Stag. Yan mga master. Oh.
29 ito yan.
Quality itong pumpkin ni Boss Joey, matangkad, oh. Mga master, oh. 4,000. 4,000 yan mga master, oh.
Isang motor lang kami.
Ay, bagay, oo. <laughs> Okay, lakad muna tayo.
Ha?
3,000 mga master. Eto, Melsim mo na to. Magkano to? Gold.
Man yan, black mackerel. Hindi lang
Crosses sa Black Mackerel to. Gold.
nagmana yung kulay ng balat.
Apat.
3.5 lang yan.
3,500 lang pala ito mga master. Gold crosses sa Black Mackerel, oh. 3,500.
3,500 mga master, oh. <clears throat> Sweater? Magkano? Sweater mga master, oh. 4,500. Mga nasa edad na to mga master, mga kak na, oh. Sweater. Kak. 4,500. 4,500. Ups. <laughs> Negotiable man to mga master hanggang 4,000, no. Mga quality ito, malalaki, oh. 4,500 yung sweater ni Boss Joey mga master, oh.
Dito wala nang scratch.
Ah, meron ba dyan? Oo, kulang lang ng ano, scratch. Gold, 3,000 mga master, oh. Itong ating mga seller ng taga San Mateo mga master, oh. Gold. Boss Joey, salamat. Boss, sa'yo to. Magkano dito, boss? Magkano? Magkano?
3.5.
3,500. Ano linyada to?
Hindi ako marunong sa ganyan.
Grey kelso, yan, oh. 3,000 rin to mga master, oh. Kelso grey. Tatlo. Tingnan natin mga master yung mukha nito. Yan mga master, oh. 3.5, oh. Process nito mga master, oh. Ito mga master, oh. Sweater, oh.
May kapital na kaya kaya na bumili.
Oo.
4,000 rin.
4.5 yan mga master, oh. Kay Boss J. Dito sa Bocaue. Mga bandito Boss J, no? WPC.
Dalawa.
Boss Boy, magkano tong ano mo? Apat. Anong 4.5 pala ito? Anong linyada to? Anong linyada to? Sweater. Kak na to. 2,000 lang pala yan mga master. Mura, oh. Stag pa lang, no? Ito na lang sa'yo, sir. Yung isa. 2,000 yan mga master. Ayan, oh. Dito, okay. Sweater yan, oh. Sa inyo to, ay, hindi na to sa inyo, no? 4,000. Sweater din to, ano? Sweater din to mga master, 4,000, oh. Tangkad dito mga dala ni Boss Boy, oh.
Kontakin nyo si Boss Boy Ignacio sa Facebook pala, oh. Boy at Ignacio ang FB page ni Sir Boy. Yan, oh. Quality hero ito, ah.
Namin na kasamahan yan.
4,500.
Yung nabenta namin ng 4-5.
Oo.
Beres binenta.
4,500 ito, Boss Boy, no?
Oo, 5,000 talaga asking price yan.
Ah, 5,000 pa lang asking price, oh. Ah, negotiable sa 4,500 mga master, oh.
4-5 na. 5,000 talaga presyo namin dyan.
Okay. Black gray hennie mga ito mga master, oh. 4,500, oh. 5,000 ito nung nakaraan nito. 4,500 dito. Sweater pala mga master, oh. 4,500 kay Boy. Boy, yeah. Yan mga master, oh.
May nag-PM sa akin nung after na galing namin dito.
Sweater Dome, 2,500.
2.5, grabe. Ito, 2.5.
2,500 mga master, oh.
Comment sa mga kaibigan natin mga manok, 2.5. Pare ko, game farm to ah. Walang linyada eh. Game farm.
Pare ko. Oh, pare ko.
E-Heads Game Farm. 2.5 to mga kapatid. Maintain nyo lang. 2.2 po, 2.2. 2.2.
Wow, mura magbigay sila ng mga master dito.
2.5, 3.
Ano ito, regular gray?
False Park Green.
Ah, Full Spark.
Hello, ano to?
Full Spark.
False Park Green.
2.5.
2.5. Baka ito yung mga budget meal na quality.
Full Spark. Yan mga master, oh.
Always siya kay Sir.
2.5.
Always naman si Sir Steve.
2.5.
500.
Ano si Dario?
Mukhang nag-exit na yata, mataas ng araw. Yan mga master.
Yan kuya, magkano na yan kuya? 2.5 lang. 2.5. Anong linya ulit yan?
2,200.
Ah, sige, sige. 2.5, no?
Malaki yung boss eh.
Ha? Lasa?
Hindi, hindi niya.
4,000 lang, napakaganda.
Sarasa o sinibalang mga master.
Sinibala.
4,000.
Yung white choco nyo kuya, magkano? 4,000? Bangkar. Bangkar? Bangkas.
Bangkas, 4,000 yan mga master. Oh.
Ah, ito, bangkas. White choco, 4,000 rin. Kak na rin.
4,000.
Ah, ito, bulik, 4K. Kay Boss Julius. Guys, imagine niyo ha. 15 yung dala niya, dalawa na lang. Grabe.
4,000 yan mga master.
Magaganda yung kanina, kung inabutan nyo.
4K ito.
Nabili ng tiga 6,000 isa.
Oh, 4K lang to, no? Mga quality kay Boss Julius. Ito, Boss Julius, ano naman to, boss? Anong linya niyan, boss? Boston. Quality niya, no?
Bangkas, whitechocolate, 4,000. Puro kak palang dala ni Boss Tony, no?
Pare. Dami. Ganda. Bangkas whitechocolate. Bali si Boss Tony, matatagpuan natin dito sa may
Magkano? Magkano?
3K.
3K lang tong SBR mga master, oh.
Pero kung isa lang,
Boss Russell.
SBR 3K.
Boss, ito anong linya to, boss?
Super brown red.
Super brown red. Cock. 3,000 mga master.
Ah, sige.
Doon, ganon, magkano? Ah, 3K, 3K. Sa mga bulik mo, pure 5K sweater mga master. Oh. 5,000. Bullstag. Kak na.
2,000 na yan, boss. Ay, 2 taon.
Ah, 2 taon na pala ito mga master. Oh. 5,000. Okay pa tayo dito mga master. Oh. Boss Russell, ano to? Gilmore? Gilmore pala ito mga master. Oh. 3,000. Bulik. Straight comb. 3,000 yung bulik na yan. Straight comb. Sweater dome. 3,000. Ni Kuya mga master. Oh. 3,000. 2525 lang to mga master. Kay Boss Steve ito mga master.
5,000 ang kuha nila. Tapos ipustahan ako ng 30. Pag di ko nakikasa, i-out ang mga
25.
Hindi na ako sa 30, i-out.
Saan ba kami naglalaro? Sa Mecca. Sa akin, ha? Nakita mo naman, Boss Aris. Doon lang ako naglalaban.
Sa house fight, ako tayo tayo.
SBR. 2525 lang ito mga master. Super brown red. 25. 3,000. Whitechocolate mga master. 3,000. 3,000 mga master.